So, what's up mga master? Magandang gabi po sa inyong lahat. Dito na naman po tayo sa Kunta. Episode 22 ng ating pamamana. So, dito po kami sa dati naming area mga master na pinag-standbyan. Ayan, may bahay. So, kasama po natin ulit si Boss Joey at si John Kino at si Bro Kuyon Upaw at si Bungong Burongong. At may kasama po ng isa tayo mga master. Batikan din po itong mamana. Pero minsan-minsan lang po siya ngayon nakapamana kasi busy po siya sa basak. Si Boss Alan. So, mga bang lang po kayo mga master. Ay, meron pa pala si Archie. Che! Meron pa mga master si Archibald. Ang asawa, shout out. Nadia ang asawa. Shout out gani. So, abang lang kayo mga master kung may huli tayo ngayon o wala. So, update ko lang kayo pag nasa area na tayo. Let's go! So, yun mga master, naka-ready na po tayo. At si Bungong. So, tara mga master, dive na po tayo. Let's go!
So, first dive po tayo mga master. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ito, isang dapugan o alibangbang sa amin. Ayan. Good size na rin po to mga master, kaya kinuha na rin po natin. Mabuti na rin po to pang ulam. So, sa mga solid subscribers ko po at supporter, thank you po sa inyong lahat at welcome back po ulit sa ating bagong episode.
at sa ating bagong pamamana. Malaki-laki po ngayon yung alon mga master, gawa po ng Bagyong Kristine, pero nag-dive po tayo, baka makahuli po tayo kahit pang-ulam lang po. So another dive po tayo mga master, ayan, isang danggit. Good size na rin po siya mga master, kaya kinuha na rin po natin kasi sobrang dalang po ngayon ng isda. Kasi gawa nga po ng may bagyo at saka maalon at mahangin. Pero salamat naman po sa Diyos at may pangalawang isda na po tayo mga master. Ayan. Balawis pala yan mga master. Napakasarap po ng isdang yan. So another drop po tayo mga master. Nasa mababaw lang po tayo na area kasi kakadive lang po natin. Dito sa dive natin na to mga master, may nakita po ko isang red coral throat dito. Kaso ayan po yung nangyari. Ayan, bigla po siyang umalis at bumalik doon sa butas niya. Kaya umangat po muna tayo at hindi ko na lang pinatayan ng flashlight para makita ko kung aalis siya o hindi. So pag-dive natin ulit mga master, dyan sa butas na pinagtataguan niya, ayan, nakita agad natin yung buntot niya. Nakatalikod po siya sa butas. Ayan. Good size na rin po yung red coral throat na yan mga master. Ang ganda po ng patama natin. Nahuli po natin siya. Kaso ayan, pag galaw niya mga master, nakatanggal po siya. Pero tinutukan ko lang din po ng flashlight para hindi po siya lalayo. At dyan lang po siya, hindi po siya aalis. Maya-maya mga master, pagbalik po natin dyan sa ganda po ng patama natin, namatay lang po siya dyan sa ilalim. Kaya binalikan ko na lang po at dinakma ko na lang po siya kasi maganda po yung patama natin sa kanya. Hindi ko na po siya di-noble shot kasi namatay na po siya. Ayan, binalikan po natin at na-secured po natin tong red coral throat na to. So, mahal-mahal din po tong isdang to mga master. 400 din po yung kilo nito kapag ka tutungtong siya sa kalahating kilo. Ayan. Napakasarap po ng isdang to mga master. First class po to dito sa amin. So, salamat naman sa Diyos at may biyaya na po tayo ngayon. So, another drop, another dive sa area na to. Ito mga master, kung napapansin niyo po, napakalabo po ng dagat. At malalaki po yung alon. Pero okay lang yan. Kasi naghahanap buhay tayo, ganyan talaga. Isang pawikan mga master, papakita ko lang sa inyo yung maliit na pawikan. Ayan. Nandyan po siya sa may bato, naghahanap po yan. Pareha po kami ng ano, ng punteriya, isda. Isda din po yung sa kanya kasi pangkain niya at saka sa atin naman pangulam din. Ito mga master, isang goatfish o timbungan.
Good size na rin po yan mga master, kaya kinuha na rin po natin. Malaki-laki na yung timbungan na yan, kaso nasa malalim na area siya kaya maliit siya tingnan sa ilalim. Pero pag angat natin yan mga master, malaki na yan. Nasa 300 grams na po siguro yan. Good size na para sa isang goatfish o timbungan sa amin. Ayan. Sana po makadagdag pa po tayo mga master para pag swertehin tayo, may pangbenta tayo. Pag hindi naman, okay lang kasi libre na yung pangulam natin. Hindi na po tayo bibili. So another drop, another dive. Isang unicorn fish, ayan. Na huli din po natin yan mga master. Nagmarites sila nung isang isda. Hindi ko po alam kung anong pangalan ng isdang yon. At hindi ko rin po alam kung anong pinag-uusapan nila. So kinuha na lang natin tong isa kasi pang-ulam na rin to. Baka hanapin to ng kasama niya. So ayan mga master, good size na rin po yan. At sinecured na rin po natin yung isdang yan para may madala tayo pag uwi. So shout out nga pala sa mga Spiro na nagko-comment sa aking video. At salamat po sa suporta nyo. At patuloy lang po tayo sa paghahanap buhay araw-araw para sa ating mga pamilya. Ayan, pumana na po tayo dito ng alibangbang mga master. Ayan, alibangbang po yan sa amin kasi napakadalang po talaga ng isda ngayon. Pang ilang dive ko na yan, wala po akong napapana. Kaya kumuha na lang po ako ng ganyan. Good size na rin po naman yan mga master at napakasarap po ng isdang yan, napakataba po yan. So ahon po muna tayo mga master kasi malakas yung alon. At uuwi na po tayo ngayon kasi uuwi na rin po yung mga kasama natin. Itong upload ko na to mga master, 2 night dive pala to. Dalawang gabi ko tong pamamana at inisa ko lang yung pag-upload para mataas-taas naman yung minutes natin kasi konti lang po yung huli natin ngayon mga master at mabilis ang pamamana lang po to gawa ng bagyo nga po. Hindi naman po masyadong malakas dito sa amin mga master ang bagyong Kristine pero nakakaapekto rin naman po. Malakas po yung alon at malabo po yung dagat tsaka mahangin din. So yan mga master, umahon na po tayo. Yan po yung huli natin lahat. Konti lang po pero okay na yan, libre na rin po yan pang ulam. Yan po yung kay Saddam, yung huli niya. So, dyan mga master, nag-prepare na po kami para uuwi. Yan po yung huli ni Nung Alan. Bale, sarado 4 na kilo po yung octopus niya o kugita niya. Yan, nahuli namin, nahuli niya. Tinimbang namin yan pagdating sa bahay.
4 na kilo sarado yan. Kaso hindi nga lang po nabenta kasi na-damage. Inano na lang niya, binilad na lang niya sa araw yan. Pero masarap na pang bilad din yan mga master. Pagka natuyo, isasahog mo lang sa munggo o di kaya kahit anong luto, adobo o prito, masarap yan. So ayan mga master, nag-prepare na po tayo para umuwi kasi malakas na po yung hangin tsaka alon.
So what's up mga master? Ito po kami ngayon sa Punta. At sa dati natin na area. Mamamana po ulit tayo ngayon kahit masama yung panahon at may bagyo. Napaka lakas po ng hangin ngayon mga master. Ayan po. At saka malaki rin po yung mga alon. Pero try natin mag-dive mga master. Ito po yung kasama natin si Boss Alan alias Tablot at si Boss Joey
Ay, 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 ay!
alias Ikit. Shout out asawa.
Ano, kay ano na, ano. Next time na, next time.
So next time na lang daw po, shout out sa asawa niya. So abang-abang lang kayo mga master, bihis muna tayo. Sana makahuli tayo ngayon pangulam. So abang-abang lang kayo mamaya. So yan mga master, nandito na po tayo sa spot. Naka-ready na po tayo. Ano na po yung mga kasama natin mga master, naka-dive na po sila. So tara, samahan niyo kami sa aming adventure ngayong gabi. Tara, let's go!
So ayan mga master, yan po yung second night natin. Dinugtong ko na lang po sa isa para mahaba-haba naman yung video natin kasi dalawang gabi po tayong konti lang po yung huli kaya dinugtong lang po natin. Ayan, first catch natin, isang solid o dalagang bukid. Good size na rin po yan mga master. Nasa mababaw lang po tayo na area kasi nag-warm up pa po tayo para ma-exercise natin yung ating lungs. So ayan mga master, another drop. Nasa buhanginan po tayo na area at may kunting mga bato-bato. Ayan, lipti. Lipti po yan sa amin mga master. Yung tawag ng isdang yan. Ayan, na stone shot po natin. Good size na rin po yan mga master. Nasa 300 to 400 grams na po yung isdang yan. Good size na po para sa isang lipti. Gaya yan. Sa pagkakaalam ko mga master, snapper din po yan. Pero hindi ko po alam kung anong snapper na pamilya yan. Pero kinuha na rin po natin mga master at na-secured po natin yung isdang yan. So another dive po tayo mga master, third dive of the night.
Nasa buhanginan pa rin po tayo. Ayan, isang solid ulit o dalagang bukid. Napakaamo po nila mga master kasi wala pong buwan ngayong gabi na to mga master. Kaya maamo po sila. Wala na po yung buwan. Ayan. Good size na rin po yan mga master. At saka napakasarap po ng isdang yan sa ihaw at saka sa prito o di kaya sa paksiw. Masarap yung isdang yan mga master. First class po yan. So another drop. Ito mga master, isang goatfish o timbungan sa amin. Ayun, na tamaan po natin at maganda po yung patama natin. Kaya hindi po siya nakawala. So sa mga nagko-comment, sa nagpapa-shoutout po, nasa huli po yung shoutout natin maya-maya.
Wow!
Siya-shoutout ko po kayo lahat. So ito mga master, another draft. Napapansin nyo naman mga master, napaka labo po yung dagat tsaka malikot po siya kasi malaki-laki po yung mga alon. Ayan, isang snapper mga master. Ayan. Tawag po niyan sa amin mga master, madas. Good size na po siya at sakay na po siya sa sari, yung tag 250 ang kilo, kaya kinuha na po natin, baka makabenta po tayo ngayong gabi. Ayan, kung may awa ang Diyos. Thank you Lord at may biyaya na po tayo kahit pang-ulam lang po, libre na po yan. Ito mga master, dalawang pusit. So hindi ko na lang po sila dinisturb kasi mga maliliit pa naman po sila, hindi pa pwedeng kukunin kasi sayang. Lalaki pa rin po yun mga master. Pag malaki na lang po, balikan na lang po natin kung tayo pa yung makakahuli. Ito mga master, isang bugjong, ayan. Malaki na po tong shell na to mga master, tong bugjong na to. So, nasa klaro po siya na area mga master, kahit sino po yung dumadaan, nakikita po talaga siya kasi nasa, wala po siya sa bato, nasa labas lang po siya. Kaya kinuha ko po, dinala ko po sa taas kasi marami po yung nakasunod sa amin, yung ibang grupo, baka kunin po nila. Kasi konti na lang po yung ganitong shell mga master. Kaya dinala ko po sa may malalim-lalim na area at tinago ko po dyan sa ilalim ng bato. Baka dadami pa tong bugjong na to. Ayan mga master, tinago ko po dyan. Pero hindi na po siya klaro mga master kapag ka nasa taas ka kasi pinasok ko po doon sa may bato para hindi po nila makita. Eh kung makita nila, sa kanila na lang yon kung dadalhin nila. Pero at least tinago ko na po mga master para hindi naman sayang yung bugjong kasi bibihira na lang po yung ganong shell. So ito mga master, another dive, isang alibangbang ulit. Tumira na naman po ulit tayo mga master kasi wala pa po tayong natitira at saka Matagal-tagal na po yung dive natin, wala pa tayong nahuhuli kaya tumira na lang po ako ng ganito pang ulam. Libre na rin po to mga master at masarap din po tong isdang to sa tinola. So another drop mga master. Dito mga master, may nakita po akong isang species ng isda. Hindi po siya seahorse at hindi rin po siya, hindi ko po alam yung pangalan nitong isdang to mga master. Ayan, napakaganda po ng kulay niya, para po siyang tubo. Hindi rin po siya tubo-tubo kasi iba po yung dahog tubo sa amin. So ayan mga master, shout out po muna tayo. Umahon na po kami. So shout out po kay Marcos TV, watching from Puerto Princesa, Palawan. Shout out sa iyo idol at salamat sa panonood. Shout out din po kay Danilo Adalim at sa anak niya na si Chods Prince Adalim, watching from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shout out sa iyo idol. At kay Julito Makatubal watching from Manila. Shout out sa iyo idol at maraming salamat po sa suporta. Shout out din po kay Hanilyn Laureano. Shout out sa iyo ma'am at maraming salamat po sa suporta always. At shout out din po sa bago nating subscribers at supporter si Nanay Ruby Channel. Shout out sa iyo ma'am at maraming salamat sa suporta. At kay LQT Adventure, Master, shout out sa iyo. At kay Waray Vlog, always watching from Calbayog, Samar Leyte. Maraming salamat idol. At kay Manolito de la Peña, paki-shout out po Master from Cebu. Shout out sa iyo sa inyo mga taga Cebu Master. At kay Nick Jr., new subscriber po natin.
Kay Boss Joey, ang daming bawal.
Maraming salamat po sa pag-subscribe. Shout out din po kay Nong Tingting Yutina. At shout out din po sa kababayan natin na si Ann Yurong, isang OFW.
Kanupos. Bawal. Bawal.
Shout out sa iyo ma'am, watching from Kuwait.
Good.
Maraming salamat po sa suporta mo.
Bawal.
So ayan mga master, thanks for watching and stay safe po tayong lahat.
Bawal.
And peace out.